Heto na po mga sissy lalabs.
寒いい
Eto kami ngayon mamamasyal kami ng aking mga apo. Papasyal po namin sila sa game center. Ito pong aking mga apo. Alam niyo mga sissy lalabs, ayaw nila sa akin itong maliit na to.
おはよう。
Kaya natutuwa ako pag inaasar ko siya. Kaya samahan niyo ko mga sissy lalabs, panoorin niyo ang kalokohan naming mag-lola.
どうですか坊や。
Nakakatuwa po itong apo ko na to. Hindi pa po siya nakakapagsalita pero nakakaintindi siya kasi uh, siguro two years old pa lang naman po siya.
Nagpayong sa loob ng sasakyan. Ayan.
Siguro po sa sobrang kapanonood niya ng mga gadget, ng mga iba-ibang uh, language.
Oh, payo.
May Japanese, English, Tagalog, kung ano-ano mga pinapanood niya. Kaya ang mga sagot niya minsan yes, no, yeah, mga ganun po mga salita niya po.
ひ な、おいで。じゃあ、ここ にし、しようか。
At puro sign lang po ang mga uh, salita niya ibinabalik sa amin.
ね、そこ、テ ーブ ルのところ。
Pero nakakaintindi po siya. Ayan na nga po mga sissy lalabs, nagpunta muna kami sa food court at uh, kakain daw muna kami.
こっ ちだよ。
At pag dito po sa Japan, pagka may in-order ka mga kids meals, ganyan, ah, nagbibigay sila ng mga uh, freebies na mga laruan ng mga bata.
ゆいとは 何それ何何
Ayan na nga po, namili sila ng kanilang laruan na uh, habang naghihintay kami ng order namin, naglalaro muna sila.
そ れす ぐなくなっちゃうんじ ゃん。 どっか飛んでっちゃう。
At itong bulilit na ito, napakakulit po. Hindi namin, hindi ko po alam. Ayan po, una-una na pong kumain si Lola, si Madam.
えーち ゃんと頼んでます。 <laughs> あの今 待ってます。
Nauna na pa ako kasi naunang dumating yung order ko. Sabi nga po ni Papi, kumain na raw ako kasi lalamig yung aking food.
ラーメン。
Kaya parang ako lang po yung kumakain dito. Itong dalawang bata, itong dalawang apo ko, napakakulit po talaga.
Ayan, hindi siya napakali. Sinira niya talaga.
Itong maliit, gusto niyang buksan. Hindi naman po dapat buksan yung laruan niya na yan dahil masisira.
Nasiyahan na siya.
Umiiyak siya, nagagalit siya pag hindi. Ayan na nga po ang itsura. Nung binuksan niya, siyempre nagkakalas-kalas yung mga uh, maliliit na mga ball sa loob.
Oh, ano, ano. Nasiyahan ka na?
Ay, nako po. Talaga pong uh, super kulit po niyan. Pero nakakatuwa talaga. Ang cute-cute niya. Pagka Kinukulit ko po siya. Ayan na nga, pag nagsarili na siyang kumain, ayaw niya po magpasubo. Nagkain na na itong si Yuito. Ayan, tinan mo, may papunas-punas pa po talaga siya. Napaka sobrang linis.
あ、飲んで、飲んで、それ。
Pero napakakulit po talaga.
飲んで。
Ayan, gusto niya sarili talaga siya. Siya lang po ang kakain. Ayaw niya po magpapasubo. At lalong-lalong ayaw niya sa akin. Ayan, kay sa lolo niya, kay Gigi, okay, papakonti. Pero gusto niya talaga siya talaga lang ang kakain mag-isa.
自分で やりたいからいいよ。
Ayaw niya nang pakikialaman siya. Kaya magaling naman po siyang kumain mag-isa. Nakakatuwa naman po talaga. Yan, tingnan niyo, nasusungkit niya rin po yung ramen. Nakakain niya rin po. Diba? At uh, after po namin yan, uh, kumain sa food court. Ah, malaking uh, game center to. Iba-ibang klase. Mga palaruan ng mga bata, may mga second street, kung ano mga maraming mga makikita rito at napapasyalan. Dito po sa Sisui sa Chibaken po.
来て、来て、来て、来て。
Kaya, ayan, samahan niyo akong uh, panoorin. Tingnan niyo kakulit, ayaw niya po talagang uh, ipapahawak yung kanyang pagkain. Gusto niya siya lang talaga ang... At habang kumakain pa siya, gusto niya pang nanonood siya ng, ayan, mga cartoons ang kanya mga pinapanood.
スキップして、コマー シャル じゃない。
Talagang ngayon, ang mga bata talagang kakaiba na po kaysa sa mga bata noong panahon po namin. Habang nano- kumakain siya, manonood talaga siya. O, ayan na po, after na kumain, eh, gusto, bumili po ako ng uh, aking dessert ng crepe.
え、なに、なにそれ。キッチするの？うん、ま、マミ仲良くね。
Aba, pag naki, nung nakita niya, gusto niya sa kanya rin po.
ね。本当？じゃあこれあげるね。
Pero ayaw niya magpa-kiss, kailangan muna.
じゃあ、本当？じゃあ約束ね。
Uh, sabi ko, kiss niya muna ako bago ko ibibigay itong food.
約束ね。こうね、約 束ね。な、マミ仲 良くしよう。
Ayaw niya, pero sinabihan siya ng kanyang kuya na makipag-promise ka kay mami para ibigay niya sa iyo yung uh, pagkain niya.
ね。わかった？はーい、じゃああげるね。
At gusto niya, tingnan niya, hinila niya talaga.
ねえ、ち ゃんと 持ってよ。
Talagang gusto niya ang kanya talaga sa kanya.
こぼれ。これ、これ、これするんだよ。
Kanya lahat. Parang ako tuloy nang hihingi. Ayaw niya. Oh, ayaw niya talaga.
え、丸ごと食おうとしてんの、こいつ。
Nanga, nakakatuwa talaga.
紙食べちゃ う よ、まあ。
Ewan ko ba to sa batang talagang...
いや、紙ないよ。
Uh, pero ang cute-cute po niya talaga, nakakatuwa.
ちょっと紙、紙、紙あるよ。私が、あなた、もう。
Oh, naka, naiinis siya, kaya, kaya iinisin din po siya ni Lola niya.
本 当にね、マミの、もう、お、押さない。
Iinisin ko po siya. Wait niyo po mga sisi lalabs, tingnan niyo, panoorin niyo.
押さないでよ、それ。
Nakakatuwa po talaga, napaka,
それどっち？
これ、今日。
sobrang uh, bibo po talaga nitong batang ito.
いらないって。
だって潰すんだもん。
いいよ、いいよ、もう、もう、もう。
飛び出ちゃうじゃん、ホイップが。何、ペナルティみたいな言ってるの。俺なんか悪いことした。
だろう。
だろう。バナナも食べてよ、バナナ。
動画もいい。お箸使えよ、お箸。
ああ、服。おいしい？おいしい？
ひなたそれマミのやつだよ。
そうだよ。これマミのんだよ。
マミが食べるの。お前食っちゃってんだぞ。
あ、こぼれちゃうってば、ほら。
サンタさんみたいになっちゃった。
そう。
ああ、もう。だスプーンで食べて、スプーンで。
そうだよ。これで食べたら、これで食べたらこんなことならないよ。いいな。これ。
まだちょっとママ鼻入れてみて。
ねえ、これマミなんだよ。ちょうだい。ちょ、ちょうだい。
あ、見て、ひな、見て。何、ショック。
ショック、ショック。
あ、手でした。
スプーンでしょ。そうそうそう。スプーンで食べるんだよ。そうだよ。
うん、これで。で、マノリュックの話。
<laughs>
入るときにはバラバラそう。
見て、顔が。
そこもついてんじゃんだ。もういいよ、いいな。ああ。ママ早く飲んじゃえ、それ。
早く食べて、ひな。
お腹いっぱいなんだから。
ガブってよ、ガブッ。
さっきカルピスとか言ってなかったよ。そういえば。
マミちょうだい。ねえ。ひな。ひな。マミちょうだい。ねえ。ちょうだい。一回だけ、一回。一回。一回だけ。
はいはいはいはいはいはい。いいな。
Aw. <laughs> 何があおあおだよ。
で、それマミーのクレープなのにさ。全部食っちゃうじゃん、お前一人で。
もういい？もういい？
もうないよ、ラーメン、ほら。
食べたよ、ひな。
食べたじゃん。
さっき食べたじゃん。だからこれ全部食べな。じゃこれ。
Ito na pa mga sisi lalab, tapos na kaming kumain sa food court. Nandito na kami sa game center. Punta kami itong lahat, puro game po ito.
あれ。あ、ほんとだ。
Samahan niyo ako sa part two ng aking video.
写 真撮るか、あの人たち。
Thank you for watching mga sisi lalabs. Thank you!
ねえ。ねえ、行くだって、写真撮るんだって、あれ。あ、あ、はい。ちょっと待って、こ、ここで入ろう、先。ここで入ろう。Nalito na ang bata. Hindi na alam kung anong... Mate, mate, mate!